Sa video na ito, Paps, pag-usapan naman natin kung kailan ba tayo talaga maglinis ng carburador at anong klaseng panlinis ang gagamitin natin dito para matanggal natin yung mga carbon, alikabok dito sa loob ng carburador na to. Kasi pagka hindi natin kasi ito gagamitan ng tamang panlinis, hindi rin natin makukuha yung tamang tuno dito sa carburador na to pagka nagkakaroon na siya ng problema. Kaya wag mo na siyang paabutin na magkakaroon kayo ng problema dito sa carburador na to. Paps, pero bago tayo magsimula, subscribe mo ako para updated ka palagi sa mga videos kung mayroon akong mai-upload na video para mag-notify sa'yo. Magsimula na tayo. Pero bago natin malinisan yung carburador, tanggalin muna tong dalawang tornilyo dito, magkabilaan to. Ang pagtanggal nito is counterclockwise lang. Tapos dito sa may gilid, ito yung hose niya. Tapos ito yung shut off valve. Ito yung off para
makat off yung gasolina dito sa papuntang carburador.
Tapos tanggalin mo muna tong cable throttle niya, yung cap ng carburador. Ang pagtanggal din dito, counterclockwise din yung pagtanggal niya. Ikutin mo lang siya na pa-counter, tanggal na tong cap na to sa carburador. Ayan, dandahan lang, baka magasgas yung piston ng carburador. Tapos itong hose ng gasolina na galing tangke, pwede mo tong hugutin, i-drain mo to, pwede mong ilagay sa galon, o pwede mo rin itong iangat, itong hose. Ito siya, oh. Pag hugot mo ng ito, ipitin mo ng daliri mo para hindi tatagas yung gasolina. Yan. Tapos pwede mo siyang iangat tulad nito. Pwede mo rin siyang barahan ng tornilyo para di tumatagas yung gasolina. Ito na yung carburador. Natanggal ko na doon sa motor. Tanggalan ko lang to ng gasolina para di magtulo-tulo. Ngayon, ang gagamitin natin palinis dito, Paps, gasolina. Gasolina niya mismo. Tapos gamitan mo lang ng paintbrush. Kasi tatanggalin muna natin yung putik-putik niya dito sa labas ng karburador. Kasi di natin pwede ito baklasin agad kasi mamaya yung mga dumi dito sa labas ng karburador mapunta sa loob. Kaya pag maglinis kayo ng karburador, wag niyo muna baklasin kaagad. Tingnan mo, dumi-dumi na dito sa loob ng karburador. Kasi may tendency talaga yung mga buhang-buhangin pwedeng pumasok dun sa butas ng Butas ng loob ng carburador pagka baklasin nyo agad tapos sabay linis. Mas maganda unahin mo ng labas. Gasolina yung nilagay ko, Paps, ha. Baka isipin mo kung ano yung gasolina lang yung pinalinis ko dito sa labas ng carburador. Tapos kailangan matanggal talaga siya yung putik bago natin baklasin yung carburador. Yan. Punasan ko na lang. Kailangan kasi natin unahin ang labas para di na tayo paulit-ulit. Yan, itapon ko lang tong maruming gasolina. So yun na ngayon, baklasin na natin itong carburador gamit lang tayo ng Phillips screw. Ang pagbaklas naman ito, counterclockwise. Yung screw ng carburador hindi naman matigas yan. Idiin mo lang ng kaunti yung Phillips screw na gagamitin mo. Tanggal na agad to. Basta pagtanggal nito, counterclockwise pa din. Magkabilaan yan, counterclockwise. Ito yung chamber niya. Tapos, ito naman yung laman sa loob ng carburador. Ito yung floater. Ngayon, tatanggalin natin tong pin dito sa floater. Yan. Hugutin mo lang agad. Dandahan lang dito pagkaangat kasi may floater valve na nalaglag na. Kailangan maano to, di magasgasan yung guma ng floater valve. Tapos ngayon, tatanggalin natin tong mga jettings niya. Dalawang jettings to. Itong tinanggal ko, ito yung main jet, yung malaking jettings. Yan. Tapos ito naman yung maliit, ito yung pilot jet. Dito yung pilot jet na to, napakasilan to pag mabarahan lang to ng kaunti eh. Magkakaroon na agad yung problema yung andar ng makina mo. Pag dito sa pilot jet, bumara yung dumi. Yan, may dumi nga. May nakabara. Ito siya oh. Yan. Itong dumi na to, Paps, galing to sa air filter kasi ano siya, parang foam. Ito. Pag ganitong dumi na nakabara sa pilot jet, malamang sa air filter galing to. Kaya nga kailangan natin gamitan to ng ano, panglinis talaga para talaga sa carburador. Kasi posibleng na ano na tong carburador na to, posibleng mayroon na tong carbon na namuo sa loob. Ito yung ano, Paps, oh, ito yung air filter. Dito galing yung dumi kanina sa pilot jet. Tapos ngayon tatanggalin na natin lahat yung screw. Tanggalin ko lang dito yung ano, ito naman yung air mixture screw.
Ito yun. Ito yung tinitimpla natin pag mag spark plug reading tayo. Tapos dito naman sa kabila, ito naman yung minor. Dito natin tinataasan, binababaan o sakto lang yung minor na gusto natin. Ito yun siya. Magkatabi lang yan. Air mixture screw saka minor na screw. Tapos ngayon, gagawin natin dahil wala natin tatanggalin dito, bugahan na natin to ng panlinis. Ito yung ginagamit kong panlinis, Paps. Carburetor cleaner. Napaka-epektibo nitong carburetor cleaner na to kasi kaya niyang lusawin yung mga matitigas na carbon sa loob ng carburador. Kasi pagka buga-buga lang ng hangin sa loob ng carburador, hindi siya basta-basta matanggal, Paps, yung carbon na namuo sa loob ng carburador. Kaya gamitan nyo talaga nitong carburetor cleaner. Unahin muna natin yung mga jittings. Paalala lang pala, Paps, pagka gumamit kayo ng carburetor cleaner, mahap dito ah. Kailangan meron kayong protection kagaya ng gloves. At saka mas mainam meron kayong salamin. Magsalamin kayo, Paps, baka maya pag matalsikan yung mata niyo nito, napakahapdi. Pati nga yung balat, pag matalsikan yung balat nyo dito, malamig na mahapdi. Tulad nito, ano, di nyo alam kung saan tumatalsik yung butas pag itutok nyo yung, pa-sprayhan nyo yung butas sa carburador, kaya mag-sunglass kayo. Kaya ngayon, Paps, yung mga butas dito, sprayhan mo yan isa-isa para malusaw niya yung carbon sa loob ng carburador. Lahat ng butas, sprayhan mo. Kasi pag matagal na kasi yung carburador na di nalilinis, may posible talaga na tumitigas na yung ano dito, yung dumi sa loob ng carburador. Kaya kailangan talaga natin na gamitan ng panlinis talaga para sa carburador. Para malusaw talaga niya yung ano, carbon. Ito lang yung purpose natin eh. Matanggal talaga yung carbon dito sa loob ng carburador. Kasi pag gamitan natin to ng gasolina, tapos buga-buga lang ng compressor, hindi siya umubra. So ngayon pupunasan ko na to.
Para luminis ng kaunti kahit papaano yung labas. Pati dito sa kabila. So, ganun lang yung gagawin mo, Paps. Pag maglinis ka ng carburador, gamitan mo ng carburetor cleaner para talaga sa carburador, para di na paulit-ulit yung trabaho mo. At meron din akong payo sa iyo, Paps, kung gusto mo talaga matagal na yung carburador mo, nagkakaroon na ng palya, magpalit ka ng carburetor kit para isahang baklas na ng karburador mo para hindi ka na mahirapan. Mamaya babara pa rin. Kasi sobrang tagal na nga hindi nalinisan yung karburador mo. Carburetor kit lang yung ano mo, ibilhin mo, papalitan mo lahat yung mga jetting saka spring dito sa may air mixture screw. Ito yung air mixture screw na to, Paps. Ito. Isa rin to sa mga dahilan yung air mixture screw na to na nagkakaroon ng problema dito sa makina natin. Pag hindi mo to malinis ng maayos, isa rin to sa mga dahilan bakit palyado yung andar ng makina mo. Kaya sabi ko nga sa iyo kanina, kung di na paulit, para gusto mong di na paulit-ulit, magpalit ka ng carburetor kit para isahang trabaho na yung gagawin mo. So ngayon na okay na to. Titignan natin yung mga butas kung meron pa bang bara. Pag ganito lang siya, oh. Yan. Ikot-ikutin mo lang yan. Pag tumagos yung butas na maliit dito sa kabilang butas, ang ibig sabihin niya wala nang bara, natanggal na natin. Dito kasi hindi mo siya nag-blurred kasi yung cellphone ko kaya di makita. Ito naman sa main jet naman to. Yung kanina sa pilot jet yun. Nag-blurred din yung makita. Pero sa akin okay na to kasi nakikita ko naman tumatagos naman yung ano, yung butas-butas niya. Kabila ang butas tumatagos naman. Kasi di nyo kasi makita kasi magde-blurred yung cellphone ko pag nilapit ko yung jettings. So ngayon ang gagawin ko dito ay assemble ko na to. Ganun pa rin pag-assemble ito, kung saan mo siya tinanggal, doon mo rin siya ibalik siyempre. Kanina pagtanggal natin counterclockwise, ngayon naman clockwise naman ngayon. Huwag mo masyadong higpitan, Paps, ha? Saktong higpit lang. Baka kasi maano, tawag nito, ma-lost thread yung thread ng karburador. Saktong higpit lang. Yan. Pag ganito lang, alalay lang yung higpit niya. Huwag masyado higpitan. Tapos ito, balik mo na lang din tong floater valve. Kasi nalinis na natin yung floater valve eh. Yung floater valve, bihira lang naman masira itong mga to. Pati itong floater. Pero may pagkakataon talaga nasisira itong mga to pag sobrang katagalan na. Tapos ibalik na natin tong pin.
Pag ganito sa palagay, Paps, ha, yung parang tiyan-tiyan ng floater nasa loob, paloob. Pag ganito siya dapat. Tapos yung flat na surface sa labas. Kasi pag mabaliktad mo to, hindi papasok yung gasolina. Nakalock lang siya palagi pag nabaliktad mo. So ngayon ito yung ano, air mixture screw. Kasi nalinisan na natin to, ibalik na natin to dito sa may ano, salpakan niya. Pagbalik naman itong air mixture screw, Paps, huwag kang mangamba kung mag-iba man ng tuno kasi itutuno pa natin to eh. Ibalik mo lang siya sa pinakahigpit tulad nito hinigpitan ko. Tapos paikutin mo siya ng buong ikot. Kalahati, tapos kalahati, yan. Buong ikot na yan siya. Kasi itutuno na naman natin to eh, kasi bagong linis niya, mag-iba na naman yung ano nito, spark plug reading. Tapos itong minor, ganun pa rin, huwag mo masyadong higpitan kasi baka may pag umandar yung makina mag-wild. Saktong higpit lang. Yan, saktong higpit lang, yung maipit lang yung anong spring niya. Tapos yung dalawang ano kanina, screw ng chamber. Yan. Kanina counterclockwise, ngayon naman clockwise. Ganun pa rin. Sa gamitin mo lang yung clockwise sa counterclockwise para di ka malito kung paano mo higpitan yung mga screw. Okay na yung karburador natin, Paps. Ha? Hanggang dito na lang yung video na to kasi masyado nang mapahaba yung video. Bukod ko na lang yung paano ko ibalik sa motor tong karburador na to at paano magtuno ng maayos sa karburador. Paalam na!